Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nagbigay na ng kanyang prangkang reaksyon si Charo Santos kaugnay sa naging pahayag ng Magpakailanman host na si Mel Tiangco tungkol sa pagtatapos ng Maalala Mo Kaya. Sa nasabing pahayag ay nalungkot umano si Mel sa nabalitaan niyang pamamaalam ng M M K.
I hope it's not true. I hope it's not true, di ba? Because walang makakapalit sa Maalaala Mo Kaya. Walang, you know, it is a class of its own. Hindi biro yung, hindi biro yung, ano, yung pagka, na, pagka natapat ka noon sa ma- Maalaala Mo Kaya, ay naku, magdasal ka na sa lahat ng santo.
Samantala sa isang panayam, nagbigay ng reaksyon si Charo kaugnay sa naging pahayag ni Mel. Sabi niya,
I'm just so grateful for the thirty-one years that the viewers supported Maalaala Mo Kaya.
And, and, and even uh, Mel Tiangco, sabi niya, hindi daw talaga dapat mawala ang M M K.
I know.
Sabi niya, oo.
So sweet of her. So sweet talaga. Miss Mel Tiangco. Thank you very much, Mel, for your kind words.
Pahayag ni Charo sa isang panayam sa naganap na fifth EDDYS Awards nung linggo, November twenty-seven, twenty twenty-two, kung saan nakatanggap din siya ng award para sa pelikula niyang Kun Mao Pay It Panahon. Anong masasabi mo sa balitang ito?